Yes, uh, bago kumagat ang dilim, uh, nais kong mag-buyangyang, uh, <laughs> magpaabot uh, ng mensahe sa lahat na tumututok sa Murphy Santos Facebook page. Happy Halloween! Bunsod po ng panahon marahil eh medyo sumama po yung ating eh, <laughs> pakiramdam mula kanina umaga at uh, di na po natin nagawang lumabas. Sayang at uh, pati sana ano po yung pag-uwi dyan sa aming bayan at uh, para magtulos ng kandila sa aking mga magulang at mga kapatid dyan, eh siguro uh, eh, sa susunod na araw o kaya bukas, sapagkat uh, yung, uh, yung dalawang araw naman, All Saints Day at All Souls Day, eh, lalo dyan po sa amin sa Santo Tomas, eh, bukas pa yung talagang eh, punteriya at nakasanayan na na pagtungo sa sementeryo nating mga barangay po riyan at uh, yung kanilang mga anak uh, na may uh, mga nahihimlay na ano po sa libingan po riyan sa Santo Tomas, uh, Aliaga, Nueva Ecija. At syempre, sabi ko nga po kanina umaga sa ating live program indoor, ano po, eh, ano, yung uh, pag-ingat na lang at yung pag-iwas na magdala ng uh, mga deadly weapons, uh, yung um, alak, at uh, especially yung pumuputok, ah, <laughs> di po babayan. At uh, syempre, dito naman kanina eh, umulan pa rin. At uh, dati-dati naman po kasi, ano po, buti nga ngayon nagbigay espasyo para yung ating pagtungo sa sementeryo ay maging uh, uh, maingat at hindi mabasa. Ano po, eh, nagbigay naman yung panahon kanina. At dito lang sa amin, sa gawin namin, ang uh, tila bagang uh, inulan. Hindi lang natin mabatid kung sa iba't ibang lugar, eh ganun din. Yung uh, pag-ambon lang naman, hindi man kalakasan ng ulan. So dito sa aming lokasyon, ano po, eh, ang uh, aming uh, sitwasyon naman dito, eh, okay naman, okay naman, ano po, at uh, ayan, yan po yung uh, <laughs> aming kinalagyan dito. Ayan. So, bayan, uh, medyo i-enjoy po natin, lalo tigit yung galing pa sa ibang lugar para lang magbakasyon at uh, ipagdiwang ang um, pagsali po nila sa ating mga yumaong uh, mga kaanak. Ano po, at uh, siyempre, ito'y pambihirang pagkakataon, lalo tigit yung sakalang nakakauwi kapag panahon po ng undas, ano po, Pasko at yung bagong taon. Eh, kadalasan po kasi yung taga malayo, yung nagtatrabaho, lalo higit sa Manila, eh kada may occasion lang sila na uwi, ano po, at siyempre bilang pagbibigay na rin ng uh, pagkakataon na makapiling nila ang kanilang pamilya.
Tulad po namin, yung aking mga anak ay nandyan sa Marikina, ang pamilya ni, uh, ni Maricel at ni Maricar. Ano po, ay nandyan po sila na magkakapatid at di po nakauwi ngayon dahil yung aking panganay, si Maricel, eh bagong panganak ka at mahirap siyempre ibiyahe yung bata, lalo tigit yung kasagsagan na ang pagsakay, eh mahirap talaga bumiyahe. Ha? Kaya't uh, ano, ang advice na lang po natin sa mga magsisiuwi, abay <laughs> uh, linggo pa lang, eh, siguro kailangan uh, <laughs> mag-exit na po kayo uh, sa mga umuwi dahil uh, pagdating po ng uh, Lunes, eh sigurado punuan ang masakyan. So yun muna ating update mula dito sa ating lokasyon. Ano po, at uh, syempre